What's up, ketchup? Welcome to Joven Kuya Mike T V, guys.
Ayan po, bagsak pesos lang po lahat ng klase.
Ang dito tayo ngayon sa may palengke.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Tingnan natin lahat, guys, ang mga paninda.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos. Ayan po, bagsak presyo na po. twenty pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos.
Sarap, sariwang sariwa.
Ayan po, bagsak presyo na po.
Sariwang sariwa ang gulay.
twenty pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos.
Mas lalong sariwa to, guys, oh.
Ayan po, bagsak presyo na po.
Oh, sariwang sariwa yan.
twenty pesos lang po lahat ng klase.
Yan, oh, sariwang sariwa.
Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos. Ayan po, bagsak presyo na po. twenty pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet. Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos.
Eh, sarap.
Ayan po, bagsak presyo na po. twenty pesos lang po lahat ng klase.
Sariwang sariwa.
Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Punta na kayo dito, guys. Sariwang bagong pitas, galing Pampanga.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos. Ayan po, bagsak presyo na po.
Tilapiyang maliliit.
twenty pesos lang po lahat ng klase. Pwera lang po dyan sa bedsheet.
Sarap yan, inihaw.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, lahat ng klase, twenty pesos lang po, nakahanger, nakapapag, twenty pesos.
Tahong. Japayok. Wala.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate.
Ano sa'yo? Matataba naman, bagong-bago.
Sarap ng tahong.
Maliliit.
Banak.
Banak.
Banak yan?
Oo.
Banak. Tahong.
Ayan, matataba kahit maliliit.
Magkano sa tahong? thirty.
trenta lang kalate. Sapsap, twenty lang.
twenty sa
Walang isda ngayon.
Ayan.
O ayan, ayoko.
Sarap.
Picturean mo yan para makasama sa ano.
Oh, Diyos, ayan. Tingin ka, tete. Te, magkano ang bangus mo, te? Ang sarap. Malinis guys. Hoy! Sarap yan, masarap.
Bakla ka rin! Ayan, guys. Thank you for watching Joven Kuya Mike T V. Bye!